Pangitang-pangita pa lang sa galaw mo, kengkoy ka na eh. Ang pangit na ng form mo. Bibigyan kita ng tatlong pinakamalaking dominating na dominating yung pakiramdam mo sa sarili mo. Isa ka bang ego lifter sa gym? Tapusin mo ang bidyong to nang matauhan ka. Lilinawin ko sa buong bidyong to kung bakit hindi mo dapat gawin yung ego lifting na yan. Pero syempre, uumpisahan ko na yan pagkatapos kong magpakilala. So kung alam mo lang yung nangyari sa akin dati, no? Naalala ko dati, itong istoryahin nun. Pinakaunang pasok ko pa lang sa pag-gym. Sa sobrang pagka-excite ko, sobrang nadala ko sa emosyon, ang tinira ko agad, braso, bicep, bicep pare, bicep. Tapos may umaalalay naman, may instructor naman nung araw na yon. Ang pinabala sa aming plates, bakal muna. Yung bakal muna ang gagamitin. Ay bicep ang gusto ko, bicep ang gusto kong palakihin eh. Pati ako dati, yung nakaraan ko ng video, yung sinabi ko, na sa bahay namin, laging may iniiwan yung pinsan ko na dumbbells sa likod ng pinto. At yun ang ginagamit ko lagi pang bicep. So tendency, nung tinuruan ako ng instructor, taong 2018, sabi ko hindi ako papayag na bakal lang. Nilagyan ko agad ng 10 pounds. Total of 20 pounds. 10 pounds sa kanan, 10 pounds sa kaliwa. Nung natapos ang gym, ang sarap. Feeling energized, pawisan. Tapos dominating na dominating yung pakiramdam mo sa sarili mo. Kaso eto na, kinabukasan, pagkakasakit na aking braso. Aray, sa may bandang long tail, do sa pinakababa ng bicep natin, dito sa ganto, diyan sa may tapat ng siko, hindi ko matuwid. Sobrang sakit yung pala na bigla. Ang technique pala doon, kahit kayang-kaya mo yung 10 pounds na yan, yung total of 20 pounds, kailangan mo talagang bumalik sa bakal lang muna. Yung bar lang muna ang bubuhatin mo. Tumigil uli ako ng isang buwan. Nag-alala ako sa braso, hindi ko matuwid eh. Ganyan na lang ako. Imagine mo yung parang may bale, yung parang may strap ka dito sa balikat. Ganyan lang oh. Kahit anong gawin ko, hindi matuwid. Ang sakit. Parang may matigas na ugat. So nung pagbalik ko, sinubukan ko yung sinabi ng instructor na yung bar lang muna yung bubuhatin, bar. Nung kinabukasan nga, tumalab. Masakit pa rin yung pakiramdam, pero yung sakit, hindi katulad nung parang injury na hindi mo matuwid. Yung pakiramdam nung sakit, yung tipong nag-go-grow yung muscle mo, ganun ang pakiramdam. So ang kailangan pala talagang gawin, kahit kayang-kaya mo na yung mga 20 pounds na yan, basta napatagal yung pahinga mo sa pagwo-workout, basta bumalik ka uli sa pag-gym, balikan mo uli ang pinakamagaan. Ngayon, alam ko na, ni minsan hindi na nangyari sa akin yan. Kaya dahil sa kwento kong yan, sa karanasan kong yan, bibigyan kita ng tatlong pinakamalaking dahilan kung bakit dapat mo nang iwasan ngayon pa lang yung pag-i-ego lift mong yan. Unang-una, improper form. Ang pangit na ng form mo, kakabuhat mo ng ganyan. Puro kabigat, puro kabigat. Tignan mo ang form mo, wala nang kwenta. Iba na ang tinatamaan. Imbis na nagbabicep ka, ang tinatamaan na sa'yo, likod, lower back na. Ay, improper form ka na eh. Mali-mali na yung form mo eh. Lagi mong tatandaan, kahit magaan yan, basta na maintain mo yung proper form, yung maganda yung posture mo, mas mabilis ang progreso mo. Ako nagsasabi sa'yo, sa tinagal ko na sa pagbubuhat, proper form ang i-focus mo.
Hindi yan bigat-bigat na yan. Ako dati, akala ko rin yan eh. Na dyan mo makukuha yung laki agad ng muscle pag mabigat yung binubuhat mo. Yan din ang akala ko dati. Pero yan ay maling akala. Nung may sinama ako doon, kargador, sinama ko dati. Malakas yun. So ang ginawa niya, sumabay sa akin, binubuhat. Sakto, chest muna kami nun eh. Pumitik agad ng 20 pounds. Wala pang 15 minutes, laylay na ang braso. Kargador pa yun ha, batak pa yun ha. Kinabukasan tinrangkaso. Kargador siya. Akala niya kaya niyan, gym. Ang gym iba, ang pag-workout iba. Kasi ang pag-workout, more on repetition yan. Kaya hindi mo kailangan magmabigat, hindi mo kailangan mag-ego lift. I-maintain mo ang proper form. Ang kailangan ng muscle, yung relax na relax lang yung galaw mo. Suwabing-suwabe yung pagbubuhat mo. Yan ang pinakamalaking technique na ginagawa ko. Binigay ko na sa'yo. Alright ba? Gets? Okay, next. Ang pangalawa natin dyan, prone ka sa accident. Kaaganyan mo ng kaaganyan, yung lower back mo ang kakarga ng bigat niyan. Kasi ako dati, nangyari sa akin yan, lower back eh. Pero naagapan ko agad eh. Ang sa akin naman, kada pupulot ako ng barbell, kada bubuhat ako, yuyuko ako ng mali, mali ang form. So nung naramdaman ko yan, wala akong magawa kundi ipahinga na naman. Sayang na naman ang panahon, sayang na naman ang araw na hindi nakapag-workout. Kaya ito yung babala ko sa'yo. Ngayong narinig mo na to, may dahilan kung bakit narinig mo to. Kaya iwasan mo yung ego lift na yan. Kung kawawa ang lower back mo. Example natin, magde-deadlift ka. Pag yuko mo pa lang, mali ka na. Baguhin mo na yung galawan mong yan. Ayos ba tayo dyan? Approve? Malinaw ba sa'yo yan? Okay, next. Ang pangatlo, pinakauli, injury. Nung ako dati, yun nakwento ko nga kanina, hindi ko na matuwid. Yung pala, nabigla, na injury. Pinahinga ko lang talaga. Pero kung pinilit ko yun, baka mas lumala yun. Ibinuhat ko agad na mabigat eh. Kasi dati sanay ako, elementary pa lang, sanay na ako dyan eh. Kaya nung pag napatagal ako tumigil, nung bumalik ako sa gym, sabi ko kayang-kaya ko pa rin to. Eh, pagbuhat ko agad ng unang repetition, suwabing-suwabe, ang ganda. Ay kaso kinabukasan, ang sakit, hindi ko matuwid. Malaki ang chance yung injury yan. Yan ang wawasak sa'yo sa mundo ng fitness. Concern lang ako sa'yo. Baka kasi dumating lang sa punto na dahil sa injury, tanggal ka na sa mundo ng fitness. Ni minsan, hindi ka na pwedeng bumuhat. Kaya palagi mong ingatan. Iwasan mo na yung mga ego lift na yan. Kasi sa paniniwala ko, na hindi sa bigat lalaki ang muscle. Sa tamang posture, sa tamang form, sa suwabing galaw, relax na pag-execute ng bawat exercises, ng bawat program. Yan ang kailangan mo. Ito yung matindi mong kakaharapin dyan eh. Yung kayabangan, magyayabang ka sa mga ibang kasama mo na malakas ako. Eh mukha ka ng kengkoy, ang bigat ng binubuhat mo. Improper form ka na. Pustahan tayo next month, wala ka na sa gym. Susuko ka na. Eh pangitang-pangita pa lang sa galaw mo, kengkoy ka na eh. Malamang sa alamang may injury ka na next month eh. Baka yung lower back mo, bali na yan eh. Sinasabi ko sa'yo, yan ang ingatan mo. Kaya nga gumawa ako ng grupo. Sumali ka sa grupo ko. Pasukin mo ang grupo ko. Gym Partner PH. Welcome na welcome ka sa aking grupo. Nung naramdaman ko yung sakit ng katawan ko dati, nung pinakaunang nag-gym ako, yung tipong hindi ko na siya matuwid. Kaya talagang ginawa ko ang lahat para gumaling lang siya. Kasi ultimo pagbibihis ko, sobrang hirap. Halos lahat mahirap. Imaginein mo yun. Kapag talaga ang kamay natin na injury, Wala ka nang kayang gawin. Hirap ka na sa lahat. Kaya ikaw na manonood, naririnig mo to, may dahilan to kung bakit mo to naririnig ngayon. Iwasan mo na yan. Para din sa katawan mo yan. Di natin kailangan magbuhat ng mabibigat. Resulta ang pahabulin natin. Basta ang kailangan mo lang talaga, consistency. Ultimo si Arnold Schwarzenegger, consistency is the key. Sinabi niya mismo yan. Kayang-kaya mo din yan. Naniniwala ako palagi sa'yo, kapwa ko, mahilig sa larangan ng fitness. Sa totoo lang, palagi ako sumasaludo sa inyo. At iwasan na natin yung ego lift na yan. Kaya nga gumawa ako ng video to eh. Para maiwasan na yan, para ma-achieve din natin yung mga gusto nating mga katawan. Yung kila Arnold, tignan mo yung dating sila. Ang liliit nila, nagawa nga nila eh. Ikaw pa ba kaya? Kayang-kaya mo din yan. Kung papayag na hindi. Ayos ba tayo doon? Okay ba? Siyempre, alam na alam kong nagustuhan mo ang video to. Kaya iwanan mo ako ng heart, like, react, maalin dyan. Komentan mo din ako ng next topic. Gagawin ko yan basta request mo. Basta hindi masamang topic ha, gagawin ko yan. At i-share mo na din ang video to para marami pang mga gym partner natin makapanood ng mga gantong video. So nga pala, kung naghahanap ka ng kasuotan para sa iyong mga fitness journey, merch t-shirt, check nyo! Pwede natin i-customize yan. Pwede natin gawing dry fit, pwede natin gawing muscle shirt. Maalin dyan! Basta request mo, PM nyo lang ako sa mga gustong umorder. At ako po muli, si Darzel Robles na magpapaalam na muna. Pero mag-iiwan syempre sa inyo ng katagang, magbuhat lang tayo ng tama para ang katawan natin ay gumanda. Ciao, bye!